Pagkagising na pagkagising ko pa lang ay nagkikrave na talaga ako sa chow fan.
Naka
Nakakainis nga dahil sa tuwing susubukan kong magbawas eh talaga man nagkikrave ako.
Nagugutom
Gutom na nga din pala ako neto kaya naman wala na akong sinayang na oras at nag-start na nga din pala akong magluto.
to
Sobrang basic lang naman ng mga gagamitin natin dito sa ating beef chow fan at nagprito nga lang muna ako ng itlog. Dalawang itlog nga pala ang aking gagamitin dito at bukod nga sa itlog ay gagamit ako dito ng giniling. Bale, beef giniling lang pala ang meron ako dito sa freezer pero kung wala naman kayong beef giniling ay pwede din naman yung pork. Ito nga muna yung ginisa ko tapos nilagay ko na din itong bawang at sibuyas.
Ito tap
Tapos yung ipang titimpla ko nga lang pala dito ay toyo at saka itong ating oyster sauce.
medyo
Medyo tansya-tansya nga lang ang nilagay ko dito at hindi ko masyadong dinamihan.
mas
Okay kasi na onti lang muna ang inyong ilagay kaysa sa madami para naman ma-adjust nyo lang din yung alat na gusto ninyo dito sa inyong chow fan.
inilagay
Ilagay ko na nga din pala itong ating bahaw at syempre i-mix, mix, mix natin ng mabuti. Pag gusto nyo nga pala ng chow fan na medyo manamis-namis ay much better kung gumamit kayo ng beef na giniling. At syempre kapag gumamit naman tayo ng oyster sauce ay magiging manamis-namis din itong ating niluluto.
at to
Nung na-mix ko na nga ng mabuti itong ating kanin ay inilagay ko na nga itong ating prinito na itlog tapos naglagay na din ako ng hiniwa-hiwang kangkong. Depende naman din sa inyo mga mi kung ano yung ilalagay nyo dito. Pwede naman kayong maglagay ng mixed veggies tapos pwede din kayong maglagay dito ng onion leeks at kung ano pa ang inyong gusto.
to
Nag-refill na nga din pala ako ng mantika dahil magpiprito tayo dahil ang masarap nga sa chow fan ay merong siomai. Ito pa nga yung mga tira nung nakaraan at buti na lang talaga ay nakita ko sa freezer at niluto ko na nga.
ito
Pag nag-order nga din pala ako sa Chowking ng chow fan, ang lagi ko talagang tinatoppings ay fried siomai.
pero
Pero lately napansin ko na parang iba na yung lasa ng chow fan sa Chowking. One time nga ay nakabili ako na medyo nasunog nga ang chow fan at nag-iba talaga yung lasa.
king
Pero minsan naman ay okay naman yung kanilang timpla. Kaya mga mi, itry nyo tong aking niluto. Grabe, sobrang sarap talaga nito at lusog-busog ka talaga. Yung almusal nyo ay hanggang tanghalian na.
et
Ito nga at nagplating na ako dahil meron pa akong mga lagayan dito. At dito nga sa lagayan ay naglagay ako ng dalawang sandok ng chow fan tapos tatlong toppings. May mga kasama din kasi kami dito sa bahay kaya naman para hating kapatid ay dito ko na lang din talaga nilagay. Yung ating microwavable nga pala na lagayan ay pwedeng pwede namang hugasan kaya okay na okay lamang.
yung
At eto na nga ang ating chow fan na may mga siomai at lumpia na toppings.
at
Grabe, napakasarap at talaga namang nakakatakam. Ano naman ako magno-no rice niyan kung laging ito ang aking cravings?
um
Pwedeng pwede din kayong magtinda nito mga mi. Alam nyo naman ng mga Pinoy, basta may kanin ay talagang bibilhin nila. Perfect na perfect nga to, pang almusal, pang tanghalian, at syempre food trip na din sa gabi.
isa
Isa-isa ko na nga din pala binigay dito sa mga kasama ko sa bahay at talaga ding nasarapan sila.
oh
O, siya yun lang muna for today's video. Bye! Kain tayo!
at
Share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng eight thousand plus sa P H L Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
et
Ito nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
pipili
Pili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
et
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
swerte
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung four thousand five hundred plus. Pero syempre, nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines.
Pero
At dito nga mga mi ay magbebet ka lamang. Bali, ang binet ko nga pala dito ay one kyaw.
dito
Ito ay may mga box lang din. Bali, ang coins dito ay twenty-one. Tapos yung bombs ay four lamang. Kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
dahil
At eto nga, naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost five thousand plus. Sabi ko sa inyo, madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga.
sabi
Pero syempre ay swertihan lamang. At uulitin ko, bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as one hundred pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan.
sa yan.
Kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.